At ngayong araw nga na to, ay napabiyahe pa nga tayo ng Lipa City, Batangas para dayuhin ang isa sa masarap na kainan dito sa may Lipa City, Batangas. At balita ko nga eh, nagsuserve daw sila dito ng iba't ibang klaseng masasarap na sisig. Gaya na lang netong kanilang pork sisig, chicken sisig, tofu sisig, at syempre yung kanilang budget meal na fried rice pork sisig at fried rice chicken sisig.
Grabe. Parang chow pan sisig yan, ma'am, ah.
At kung sa presyo naman, eh talaga namang napakasulit at napakamura na. At ang maganda pa nga rito ay shareable na siya.
So yun mga kuys, nandito nga tayo ngayon sa may Lipa, Batangas at dinayo nga natin ang isa sa mga kilalang food vlogger na si Sir Jayzar Jacinto at dinayo nga natin yung kanyang kainan dito, yung First Bite Sisig. Yan. Balita ko nga kasi mga kuys, eh talaga namang napakasolid ng sisig nila dito. So sa mga gustong pumunta rito, dito lang sila sa may Park Lima Residences, Purok 3, Bugtong Napulo, Lipa City, Batangas. Yan. So makikita nyo na yan dito mga kuys. Ito yung kanilang ano, ito yung kanilang highway dito, yan. Makikita nyo na yung highway dito. Tapos yan, makikita nyo yung Park Lima Residence. Ito na yung First Bite Sisig. Yan. So tara, tikman na natin to para malaman natin kung solid nga talaga. Hi ma'am! Hello po. Hi ma'am. Tanong ko lang, dito po ba yung store ni Sir Jayzar?
Yes po.
Ayun. Ma'am, ask ko lang po ma'am kung ano po yung mga bestseller nyo rito ma'am.
Ang bestseller po namin dito ay pork sisig, tapos yung pork sisig na fried rice.
Magkano po yun ma'am?
Ang fried rice po namin na pork ay 99 pesos. Ang pork sisig to share po ay 199 lang po.
Yun. Sige ma'am, order po ako nung yung pork sisig na merong fried rice tsaka yung pork sisig na shareable po.
Okay po.
Yun. Thank you ma'am. Ma'am, anong oras po kayo nag-open dito?
Open po kami ng 9 a.m. to 9 p.m.
Tapos ano po yun? Araw-araw po yun ma'am?
Opo, araw-araw.
Wala pong sarado, hindi po kayo nagsasara?
Depende lang po pag may occasion.
Ah, okay. So yun mga kuys, open sila dito lagi. Open sila daily, 9 a.m.
To 9 p.m.
To 9 p.m. Yun. Sige ma'am, orderin ko na po yung ano, yung sisig po na Ano po.
Okay po, sir.
Thank you ma'am.
Okay po.
At ito na nga mga kuys, ito na yung mga in-order natin dito sa First Bite Sisig. So ito nga, meron sila dito Fried rice, pork sisig, yan. For only 99 pesos, meron na siyang egg sa ibabaw, tapos may mga chicharon. Yan, napaka-solid mga kuys. Tapos yung maganda rito, yung kanilang sisig is nakahalo na sa rice. Panalo. Tapos meron din sila ditong chicken. Yan, chicken fried rice din. Yan, may mga toppings din. Tapos meron din sila ditong chicken sisig din. Yan, may mga toppings. Yan, tofu at yung kanilang pork sisig. Yan. Tapos ang maganda pa nga dito mga kuys, yung pinakamura nila dito is for only 69 pesos. Meron ka ng tofu with rice. Yan. Ganito rin siya mga kuys, pero meron siyang kasamang rice. At syempre hindi siya ganito karami. So parang pang single order lang siya. Tapos itong mga kuys, no, shareable na to. So paano mga kuys? Timusan na natin to. Yan. So una natin titikman yung kanilang pork sisig fried rice mga kuys. Grabe oh. So tikman natin may itlog. Yan oh. Ooh, grabe ang bango. So tikman natin. First bite. Thank you Lord. Ang sarap ng sauce. Tapos yung fried rice, hindi ko maintindihan yung lasa. May kakaibang lasa siya na nagmi-mix yung lasa ng pagka-fried rice niya, tapos merong aftertaste na yung hinalong may ano, hinalong secret sauce. Grabe. Sarap. Tapos may chicharon. Ay, talaga ka. Isa pa ulit. Tapos ito yung masarap sa egg mga kuys, oh. Ano? Yung meron pang malasado. Grabe. Sarap na ito. Try naman natin yung kanilang tofu. Tofu sisig. Tikman natin. Kayo mga kuys, kung gusto nyo lagyan ng kalamansi, pwede rin. Pero ako kasi ayoko. So dito lang tayo. Kakaiba yung lasa ng ano, secret sauce nila. Talagang magandang maganda yung pagkakatimpla. Try natin may rice. Sarap. Tapos may egg. Grabe ito ah. Grabe talaga. Yung 99 pesos mo, dito pa lang, talagang panalong-panalo na. Kasi yung mga toppings, tapos yung mga laman niya sa loob, yung pork, pork sisig, panalong-panalo, napakasarap. Tapos tikman naman natin yung kanilang crispy chicken sisig. Yung mga kuys, oh.
Ang maganda dito mga kuys, shareable na to. Good for 2 to 3 person na siya. Yan. Then, grabe, oh. Tapos may chicken skin pa sa ibabaw. Ah, grabe, ang sarap. Ang sarap to sa rice. Pa tayo, lagyan natin sa rice. Ano? Samahin natin. Ang sarap. Panalong-panalo siya. Lalo-lalo na pag hinalo mo rin siya dito sa may fried rice, panalo. Tapos kung gusto niyo naman mga kuys ng ano, kung gusto niyo naman ng plain rice, meron din sila dito. Ito. Yan, for only 20 pesos. Yan. Panalong panalo mga kuys. Dayuhin nyo na dito lang to sa may Lipa, Batangas. Sa may Purok 3, Bugtong na Pulo, Lipa City, Batangas. So hanapin nyo lang tong First Bite. Yan. First Bite Sisig. Ang nag-iisang Jay Jacinto. Tapos mga kuys, ang pinakamaganda pa rito mga kuys, lalo-lalo na sa mga taga Maynila. Yan. Abangan nyo, magkakaroon na sila ng branches dyan. So abangan nyo ito, First Bite Sisig. Yan. Tapos mga kuys, sa mga tinatamad naman na lumabas or pumunta rito sa store nila, meron na rin sila ditong Grab Food. So yun, available na sila sa Grab. Kaya ano pang inaantay nyo? Check out na.